Samantala, sinasamantala ng maraming empleyado at mag-aaral dito sa Metro Manila ang long weekend para makapagpahinga at magawa ang mga bagay na hindi nila nagagawa kapag may pasok. Ito'y dahil sa Martes pa ang magiging balik ng opisina at eskwela dahil sa ipinatutupad na special holidays. May ulat hinggil dito si Rhema Peñaflor.
Halos walang laman ngayon ang mga kalsada sa Kamaynilaan dahil sa long weekend na tatagal ng 5 araw. Kaya naman excited ang halos lahat dahil wala na namang pasok ang mga eskwelahan at opisina sa Metro Manila, maging ang ibang karatig na bayan at probinsya tulad ng Cavite. Ngunit hindi lahat ikinatutuwa ang mahabang bakasyon.
3 araw ang inilaan na pista opisyal ng pamahalaan dahil sa papal at state visit ni Pope Francis sa bansa. Ibig sabihin, sa Martes pa sa susunod na linggo magbabalik pasukan ang mga eskwelahan at opisina.
Dahil sarado ang mga eskwelahan, nasa labas naman ang mga kabataan para maglaro at makipagbanding sa iba nilang mga kabarkada. Dito sa isang barangay sa Quezon City, nagkukumpul-kumpul ang mga bata sa paglalaro. Itong si Joko, lulubusin niya ang pakikipaglaro kasama ng iba pang mga kabataan sa kanilang barangay.
Ano? Masaya. Maglalaro lang po sa labas.
Hindi lang naman si Joko ang natutuwa sa long weekend dahil maging ang nanay niyang si Jane, malaki ang pasasalamat ng pagkakaroon ng mahabang pahinga.
Oo, bawas trabaho na, bawas gising sa umaga. Makakapag ano na rin, relax-relax na rin, hindi na masyado busy. Kasi pang umaga sila lahat eh. Alas ano pa lang, alas 4 gising ka na, mag-ano na ng mga almusal nila.
Hindi naman dinudumog ngayon ang mga pampublikong transportasyon. Kung dati ay tila may blockbuster sa MRT dahil sa haba ng pila, ngayon naman ay pakonti-konti ang mga mananakay. Pumipila naman ang mga taxi sa may MRT North Avenue Station, nagbabakasakali ng pasaherong ihahatid. Dahil sa konti ng lumuluwas ngayon, dismayado ang mga driver tulad ni Mang Rafael. Malaki daw ang nabawasang kita, lalo na 3 araw na magiging matumal ang mga isasakay na pasahero. Naabutan namin nag-aantay siya na pasahero na mahigit kumulang 30 minuto na. Kaya naman kahit hindi pa puno, bumiyahe na siya sa patutunguhang destinasyon.
Eh, gawa ng fiesta official, apektado kami mga driver eh. Biruin mo, umpisa Huwebes hanggang Lunes. Biruin mo, paghanap buhayan mo lang, operator. Talagang hirap na hirap kami mamikap ng pasahero. Malaking bagay talaga may pasok eh.
Mismong si Pangulong Aquino ang nagdeklara ng special non-working holiday sa papal visit simula noong Huwebes hanggang sa pag-alis ni Pope Francis sa bansa na siyang pinasinayanan ng mga lokal na pamahalaan sa Kamaynilaan. Ito po inyong kaibigan, Rhema Peñaflor, para sa News Light.